Lord, ay patuloy namin lapit sa iyo, Panginoon. Hallelujah. Na siya po ay magagamit mo sa tamang panahon, Panginoon. Maraming salamat sa aming kapatid na ito, Panginoon. Isa po ay nakasama namin sa mga oras na ito, Lord. Pagpapalang igawad mo sa kanya, maging ang kanyang mahal sa buhay sa bansang Pilipinas, Panginoon Jesus. Lord God, aspeto kanyang buhay ay aming pagkatiwala sa iyo, Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa aming kapatid na ito, Panginoon. Ingatan mo siya, Lord. Hallelujah. At pagkaloob nawa ang kanyang mga nais at mga plano sa buhay. Hallelujah. Maging ang kapatid si Brother Felix Gamil, Lord. Si Brother Felix na kung saan, Lord, siya po'y ginamit mo sa araw na ito bilang nagpipreside sa aming gawain, Panginoon, sa iyong gawain, Lord. Ay patuloy namin ilapit ang aming kapatid na ito, Panginoon. Pagpapala nawa at igawad mo sa kanya, maging kanyang mahal sa buhay, Sister Miriam, Lord, patuloy mo silang gagamitin dito sa ubasan, Panginoon, at bigyan ng kalakasan. Hallelujah, mga pagpapala na gumula sa iyo, Panginoon. Maraming salamat sa aming kapatid, Brother Felix, Lord. Hallelujah. Nawa, hindi lang sa araw na ito ay siya ginamit mo. Pagko sa sunod mga araw, Panginoon, ay patuloy namin lapit, Panginoon, na siya po'y pagkahinugin mo, Panginoon, sa kanyang pananampalataya, Panginoon. Palaguin mo siya, Lord. Hallelujah. Sa ayon sa kanyang mga nais, Lord, nawa ay magagamit mo din po siya, Lord. Hallelujah. Dito sa Iglesia ng Sector Island. Lord, hallelujah. Maraming salamat sa aming tatlong kapatid na sila po nag-celebrate this month, Panginoon. Hallelujah. Ano sa buhay. Maraming salamat, Lord. Hallelujah. Inangkin na po namin ang katagumpayan, Panginoon. Inangkin na po namin, Lord. Hallelujah. Ang gawain na ito ng tatlong kapatid na sila po nag-celebrate sa buwan ng August, Panginoon. Maraming salamat, Lord. Ito ang aming samot dalangin. In Jesus' name, in Jesus' name we pray. Everybody says amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Happy
Happy birthday!
Happy
Blood.
birthday, happy birthday,
Happy birthday! Happy birthday!
happy
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday!
Ah, birthday mo eh. Happy birthday, birthday.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Birthday message.
Birthday, birthday.
Birthday message for Sister Yam.
Amen. Yeah.
Wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon. Kapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat pighati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailangan iahon. Pag-ibig mo'y alay sa akin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Bawat pighati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailangan iahon. Pag-ibig mo'y alay sa akin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos.
At may awit pa po, mga kapatid. Si Manong Mister. Manong, God bless you, Manong.
Okay lang. Kayo, mga babae. Kayo, mga babae.
Panginoon, hallelujah. Proteksyon at gabay ang igawad mo sa kanila, Panginoon. Nawa, Lord, ay sila po'y makasama namin muli sa sunod na gawain, Panginoon. Hindi po hadlang sa kanila, Lord, ang gawa ng sanglibutan. Hindi po hadlang ang kanilang karamdaman. Hindi po hadlang ang mga ano-ano pa man, Panginoon, Lord God. Hallelujah. Maging bawat isa sa amin, Lord, ay patuloy namin ilapit, Panginoon, na kami po'y magsama-sama muli din sa next na Friday, Panginoon, Lord God. Hallelujah. Upang sa iglesia mo, Panginoon, ay patuloy namin ilapit, Panginoon, mga pagpapala, mga karunungan, mga nais namin, Lord, na naway pagkaloob mo, Panginoon. Hallelujah. Maging aming mga mahal sa buhay ay patuloy namin ilapit, Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sa iyo namin pagkatiwala, Lord, ang aming mahal sa buhay, Lord. May mga karamdaman, Lord. Hallelujah. Sa iyong kapangyarihan lang.
Sige, so mga tropa, maayong hapon, maayong buntag, maayong udto, maayong hapon sa tanan diha.
Napanood celebrate ng kapatiran.
Hey, kain na.
So, happy birthday. Happy birthday party. So, gikan dito sa party sa tanan. So, happy birthday kang ano dyan, happy birthday kang Bro Felix, happy birthday sa pamangkin ko, si Lotso. Happy birthday kang, ay, umalis na dito. Happy birthday kang Nadine De La Cruz, kang Nadine. Happy birthday. Kaya belated happy birthday ni ano, ni Nil, happy birthday. Ano,
Do tayo.
yan, bakal-bakal mo na birthday bro. Yan, ang galing yan. Yan sa birthday celebrant sa yan.
Basa na sila, basa na. Felix, birthday mo ka Felix karon ha. Basig, alam mo
Siya na lahat?
So ito yung birthday namin sa
ha.
Kinuha niya na lahat?
kapatiran yan.
Ah, di
Happy birthday bro.
Tulungan mo ko pagkatapos kumain ka ng marami, tulungan mo ko.
Yan.
Basig ma-part tayo dyan.
Ito yung may linatan. Yan. Atin.
That is beef soup.
I like beef soup.
That is noodle soup.
I don't like noodle soup.
Ah, okay.
I like noodle noodles.
Nakapuhan ba? Balik-balik dere. Naraman mi dere. Kinago ng ano. Imong gauban ta. Ni Goyo.
Brad. Yan.
Yung brad na mamanat. <laughs>
<laughs>
Ah.
So ito, ano tayo. So kainan mo na yung mga tropa. Ulitin ko, happy birthday sa mga nag-birthday ngayon. Happy birthday.
Ha, sige.
Ito yung nag-birthday sa amin na mga kapatiran. Ayan.
Kulang yata sa plato.
Yan o. Happy birthday bro. Yan.
Ah,
Ay, kumuha na po dyan.
bro, sit down bro.
Yun o. Hey, salamat sa tiwala. Thank you. Parang may kulang pa. Ito. Isama natin yung ano nandun sa sini. Ay, salamat sa pag ano, sa mga nagluluto dito.
Ayan po sir sa
Yung mga kusinera, kusinero, thank you sa nagluluto dito. Ayun oh. Ayan. Paano na lang kung walang magluto, di ba sister no? Oh. <laughs> Mga chief cook. Yan, ito yung ano. Walang luto, absent. Paano na lang. Ayun na ito. Ayun. Buti lang, hindi na anak ko. So, grabe ano ngayon. So, celebrate sa party na to.
Gaa.
Yan ano, yung ano na si Pastora. Oh. Yung isa sa nagluluto rin.
Mingti ko.
Ayun si bro. Buti lang, nandyan si, oh, yan. Oh. Yun.
Kain na po.
So, kain.
Ate, kain ka lang ha.
Kain lang kayo.
Love, ilan yung kasama mo?
Bro. Yan si Brad natin, oh. Yan.
Bukas na yan.
Brad. So, kain mo na kasi medyo
Oh, sa'yo ito lang.
Ay.
Oh, sige, tabi mo lang. Dadalhin ko bukas.
Salamat.
Bukas.
Ano pa naman yan?
Pasalubong.
Ano pa naman yan?
Pasalubong.
Kumain na kami. Ha?
So, kain muna. Oh yes, thank you guys. So ulitin ko, happy birthday sa birthday celebration si Bro Felix na nag-celebrate ngayon. At sa kay Bro, ano?
Kinahanap ko pagkatabi ka eh.
Ay guys, mga katropa, thank you. Maraming salamat pala sa buong suporta nyo Digz Channel. Ano pa, nakatanggap naman si Digz Channel ng grasya galing sa YouTube. So shout out everyone dyan. Huwag kayong magsawa sa buong suporta nyo kang Digz Channel. I'm very very happy na nandyan kayo palagi.
Monetize mo ko no?
Yan si Digz Channel. Salamat, salamat yung mga lahat mga tropa. Ulitin ko, shout out everyone dyan. Maraming salamat sa buong suporta nyo kang Digz Channel.
Madaghan ba ka? Sa una wala ko nag-add ko.
Nakatanggap naman ako ng sahod sa YouTube. Yan si Digz Channel. Salamat and bye-bye.
Gamay pa mo.
So, tropa, ay, sir, kumusta sir?
Shout out, idol, shout out.
Oh, so, shout out sa iniwan mo dun. So, ito ano muna tayo, actually na anuhan tayo sa bata, nagabihan tayo. Pero sige lang, tiis lang. Maka ano lang tayo dito. Ano, naabusan tayo ng ano, yung bala. Ano, ay, bro, Ito yun sila sa mga from, saan kayo sa atin, ma'am? Mindanao. Mindanao, saan Mindanao? Marawi. Kayo sa Marawi din. Pareho din. So, taga ano sila sa part of Mindanao. Tanungin mo muna taga saan ako. Mga katropa, sabi na saan ako. Alam saan ako? Sa puso niyo dalawa. <laughs> Thank you, thank you, ma'am. Salamat, salamat, salamat. Ingat kayo. Hey guys, good evening. So, dito na si Digz Channel. Sir, bro, asa ka bro? Saan ka sa atin?
Pangasinan.
Pangasinan. Kaya bro?
Ako, Cagayan de Oro.
So, kumusta naman yung pamumuhay sa Saudi Arabia?
Ayos lang, tama.
Okay lang. So, ang ano natin, sir, mayroon kang i-shout out o ano, panawagan sa ano sa inyo? Shout out pamilya mo.
Shout out na lang dyan sa mga kapatid ko dyan sa Pilipinas.
Ayun.
Mga pamangkin ko dyan.
Okay.
Shout out sa inyo dyan.
Ayan. Kayo, sir.
Shout out sa mga taga Pangasinan, sa pamilya ko.
Ayun, pamilya.
Tumeldan, Tumeldan.
Tumildan. So, shout out. Maraming salamat. Sabi niya, marami ko sunod-sunod yung upload mo. Ayan, si Digz Channel. At saka, congratulations to me, nakatanggap na naman. Ayan, ayan, si Digz Channel. Salamat, salamat. Bye-bye. Salamat, salamat, salamat. Okay. Dito tayo sa Bata. So, kahit gabi.
Dito sa Bata.
Bay, kumusta naman, bay?
Ayos lagi hapon eh.
So, basta mga pistak, supportive talaga yan. <laughs> Kumusta naman buhay sa Saudi Arabia, bay?
Mura gyapon.
So, single o may sidecar?
May sidecar.
<laughs> Loyal, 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 loyal. Sige. Sir, basta sir, tropa to. So, may nakaipanawagan ba, shout out?
Shout out sa akong palangga sa Hong Kong.
Oh, Hong Kong ah. Boro-boro nag-viral Hong Kong.
<laughs> Sige, sige.
Sige, sige, salamat. Okay, ingat, ingat.
Ingat din.
Oh.
Ingat sana.
Oh, sige, sige. Pa, dito tayo sa Bata. Meron tayo. Ay, ma'am. Kumusta kayo, ma'am? So, sa mga grupo, sa mga bisdak. Taga saan kayo sa Pilipinas?
Davao.
Davao, taga Davao. Ikaw, ma'am? Yan, galing dito sa Bata. So, tapos na yung ano natin, mga video. So, pasyal-pasyal dito sa Bata pag may time, di ba? Yun, oh. Yung channel. Salamat, salamat sa mga taga-suporta sa akin palagi. Salamat, bye. Hey guys, good morning. May buntag sa tanan diya. Naa ta karon diri sa may Kurais Road, gikan ta dito sa may Jarir.
So, palakad-lakad muna. Umaga pa exercise agad. Yan. May skywalk, matibay skywalk dito. Yan. So, lakaw sa tanin niya. Mga tanay kananan nga to ba? Ayan. Grabe oh. Wala. Oh. Sakay ang bus stop sa ano niya. Ang sa siya. Tanghalian na lang. Abot ang bus stop. Yan. Yan, tamang-tama na bus. So sakay tag bus ani niya. Ay di dili din ni sa kuan Kurais. Ang kuan na to number 10 ang sakyan na to niya kay napud na ni number 10. Wala pa. Ah, Faisal!
May Burger King. Burger King sana tayo pero ano, wala tayong pang burger burger ngayon eh. So Burger King oh. Si Naruto may niya eh. Yan. Paabot sa tanan mga katropa, eh, paabot ta rig bus, wala pa man. Tuloy natay gihapit dito sa kuan ba. May jarir sa itong tanawon. Sayo pa man gud. So standby sa ta diri. There is my kuan. Kuan ni siya padung na tas Kurais. So, wala pa'y bus ito ma kuan na ba kay number 10 man ko natay nay ganina. Number 922 man to niya kuan man to siya. Pang kuan. Diri ikot ra ba. So paabot sa tagbas diri mga katropa. So trabaho naman. Gikan Biyernes sa kuan sa ta diri ba. Kuan na ingon kayod gyud kayod. So shout out sa mga lahatan dyan. Maraming salamat sa buong suporta nyo kang Digz Channel. Yun o yun, sa Digz Channel. Salamat, salamat. Sa dito bus. Padung na po ta duty. Pa, excuse me. Padung na po ta uli. Sa sakyan sa bus.
Thank you for your cooperation. Happy your journey by Next stop, صلاح الدين الأيوبي 101. حافلات الرياض هي خدمة مدفوعة. يرجى دفع ثمن رحلتك باستخدام Bus is a paid service. Kindly validate your journey by tapping your Darb card at the ticket validation machine. عميلنا العزيز، رجاء تذكر أن تقوم بدفع قيمة الرحلة. Thank you for your cooperation. حافلات الرياض هي خدمة مدفوعة. يرجى دفع ثمن by tapping your Darb card, bank card, or Riyadh bus.
حافلات الرياض هي خدمة مدفوعة. يرجى دفع ثمن رحلتك باستخدام بطاقة درب أو البطاقة المصرفية أو التذكرة الإلكترونية في تطبيق حافلات الرياض على جهاز التحقق من التذاكر. Riyadh Bus is a paid service. Kindly validate your journey by tapping your Darb card, bank card, or Riyadh Bus mobile app QR code.
Ja, hello. Indaro bata.
Bata ko.
Aywa. Bas mapitan din na par.
No.
Okay. Bata ha. Asara real. Ha?
30 riyal. 30.
Keep 30 riyal inta mapili mo sin.
No problem.
Kalas, shukran. Ro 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 ro. Ha? Habibi. Bata hina asara riyal bas.
I'm not go, sir.
Ha?
I'm not go.
Kalas, ano ro bas arba riyal. Okay. Sabi niya, ano daw, 30 riyal daw, eh, ang lapit na malapit, malas. Bata, asara riyal. Tapos sabi, 25, gagawin pa niya akong tanga. Ah, <laughs> hindi. 10 lang dito. Tapos sabi ko, o sa may nationality nimo, India daw siya. Hindi, parang ano to, ibang ano yun eh. Ah, binibidyohan ko siya eh. Panigurado ba? Sabi niya, ano daw, 30, 25 lang. Sabi ko, pwede. Ato lang ba sa ano lang ako. Ito tayo sa View Mall. So, palakad tayo dun. Ah, pauwi na, pauwi. Traffic dito ngayon.
Grabing traffic, oh. So, bumper to bumper congestion dito ngayon. Price ng gasolina. Yeah, ito ang presyo ng gasolina dito sa Saudi Arabia. Yan. Yan, bumper to bumper. Grabe traffic yan dito, oh. Kasi nag-iikot kasi Digz Channel. Day off ko kasi ngayon. So, dala exercise ba?
Yun, beauty ng ano ng Kojic yun. Yung sa
Ano ba? Klaro ko yung hungit ani ni sister.
Magluod-luod ra ba kag di mabuksan?
<laughs> Uli na lang, koy.
Ingon na siya, muuli na lang daw siya. Lami pa sa buwan ay. Kain po tayo, mango. Wow, may papiging.
Kulang pa.
Ang sarap talaga pag ano.
Yan.
Hi!
Wag nanonood.
Hi, welcome to my vlog. Salamat sa
Ice cream.
Yeah.
Welcome to my vlog. Salamat sa tiwala.
Salamat sa tiwala. Yun, oh.
Hindi, ice cream lang yan. It's a prank.
Yun, oh.